Binilhan din natin siya ng cellphone. Ayan guys, oh, tingnan niyo oh. iPhone to, iPhone. So, um, kuya, deserve mo to. Kunin mo yan. Para naman yung mga kids mo din, nakakapanood, and yung wife mo, and kayo din. So, ayan. Tapos ito din po po yung mga iba. Ayan. So, yung mga damit, mga damit yan. Tapos, eh, syempre at the same time, eto, kung mapapansin mo, mas kumapal yung cash. Tingnan, hawakan niyo po. Diba? Ang kapal niyan. So guys, eto, magpapasalamat sa inyo si Kuya Jeboy. Ano masasabi mo sa mga tulong nila?
Ah, maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Napakalaking bagay po ito para sa akin. God bless po sa inyo.
Ayan. So, God bless sa inyong lahat. At tingnan niyo naman, di ba? Tuwang-tuwa po siya. Malaking tulong po yan sa kanya at sa kanyang pamilya. So guys, sobrang thank you. At sa mga gusto pa po tumulong sa kanya, please send nyo lang po sa ating Cash G dyan sa baba. So, ayun guys, kakausapin ko muna si Kuya Jeboy and magbabanding muna kami. So, sa ulitin guys, bye-bye! Bye-bye ka po.
Bye-bye!
Ayan.
Ah, ma'am, totoo po ba? Akin po lahat to?
Ay, wait lang kuya, kasi syempre, di ba nabibigatan ka. Ipasok mo muna dito ulit. Pasok mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po. Ah, laki po tulong ito sa...
Ay, wait lang, nababasa ng ulan, gosh. Tingnan mo naman, no, nababasa ng ulan. Hanggang ngayon pa rin ba, madumi ang kamay mo, nakakadiri ka talaga.
Ma'am, grabe ka naman po. Eh, ginagamit mo lang naman po ako para sa pang-vlog mo eh. Eh, yung mga tulong po ng tao na para sa akin.
Syempre, saan ka nakakita magbabalot na ka-iPhone? Okay ka lang. Binili ko to syempre para saan? Para naman mag-upgrade naman yung phone ko. Sa tingin mo, ah, bakit may pang-load ka ba?
Eh, eh ma'am, eh di ba, galing na...
Makakabayad ka ng kuryente. Diba? Hindi to para sa'yo, no? Pati yung mga damit na tingnan mo, oh. Pang babae, diba? Sa tingin mo ba, deserve mo magsuot ng ganito even sa asawa at anak mo? Ano pa inaantay mo? Umalis ka na. Ang baho mo, parang ilang araw ka na hindi naliligo.
Balot! Balot! Kanina pa ako nag, naglalako ah.
Ay.
Wala man lang bumibili. Ay, pagod.
Ano kaya yung
Ay, balot po! Balot!
maulan na maulan? Paano kaya makapag-vlog nito?
Baka gusto niyo po bumili balot!
Paano kaya makakapag-vlog nito? Baka biglang umulan. Ano kaya pwede kong makontent?
Ah, ma'am! Balot po! Baka gusto niyo po bumili balot!
Ah, perfecto.
Kailangan...
Ah, bili ka naman balot. Fresh po ito bago luto po.
Hi! Magkano yan?
Ah, twenty pesos lang po.
Ah, sige. Bibilhin ko yan ha, pero wait lang. Ayan! Hi guys! So nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Kahit na ganito yung weather natin ngayon, syempre wala akong mamimiss na araw na wala tayong content, 'di ba? So, actually, dito sa kalsada, wait lang ha, para makita nyo lang din. Um, ayan siya, oh. Kawawa naman, 'di ba? Kahit na maulan yung panahon, ayan, nagsisipag siya na magbenta ng, ano pa yung mga binibenta niya, kuya?
Ah, balot po.
Balot. So, nagbebenta siya ng balot. So, wait lang, harap ko lang sa atin, ha? So, kuya, anong pangalan mo? Mag-hi ka naman sa kanila, sa viewers natin.
Hi po.
Ano pong pangalan niyo?
Ah, Jeboy po, ma'am.
Ayan, so para naman makilala ka ng mga um, viewers natin, ano pong apelyido niyo? Buuin natin.
Ah, Jeboy Palaboy po.
Ayan, Jeboy Palaboy. Ito po ba yung araw-araw na ginagawa nyo?
Ah, opo, eh, dito lang po kami nabubuhay sa pagtitinda ko ng balot.
Ayun, guys. So, tingnan nyo, di ba? Napakasipag ni Kuya. Dapat yung mga katulad ni Kuya ang mga tinutulungan natin. So, sa mga gusto po na tumulong kay Kuya, ilalapag ko po dyan sa comment section yung aking GCash. Tapos, ibibigay ko po lahat ng ilalagay yung tulong kay Kuya Jeboy. Ano po ulit?
Palaboy po.
Jeboy Palaboy. So, ayun guys. So, please, let's help yung katulad ni Jeboy Palaboy po na napakasipag po kahit tag-init at tag-ulan na panahon is nagtitinda siya para sa kanya at sa kanyang pamilya. So, yun guys. Bye-bye everyone. Um, pero before that nga pala, syempre, gusto ko nga pala ibigay ito muna kay Jeboy. So, guys, so actually, ito, binigay pa to sa akin talaga ng aking sister. So, dahil nakakaawa si Kuya, Kuya, ah, para sa'yo po to, alam ko malaking tulong po yan sa pamilya nyo.
Ah, talaga po, talaga po ba, ma'am? Pero, <laughs> ma'am, hindi, hindi ko po kailangan ito eh.
Mm-mm. Okay lang yan, Kuya, para din ano, um, alam mo yon, tapos ka na at makauwi ka na sa pamilya mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po ah. Malaking tulong po sa akin to.
Mm-mm. Yun. So, sige, Kuya, ingat ka ha. Ayos ka na dyan. So, ayun lang guys. Bye-bye ka po sa kanila.
Ah, bye-bye po.
Yan, bye-bye!
Oh, ma'am, maraming salamat po ah.
Ayan.
Uwi na rin po ako.
Um, um, wait lang. Sino nagsabi sa'yo na Uwi ka na. Pati, huwag mo nga ito. Ayan, nadumihan mo. Ano ba hinawakan mo at madumi?
Ma'am, teka lang po. Bakit, bakit po binawi mo? Eh, binigay mo na po sa akin yan ah.
Gosh, wala pa naman akong alcohol. Siyempre hindi yun, no. Joke lang yun. Para may content lang ako. Pati, ang hirap-hirap kasi gumawa ng content. Tingnan mo, oh. Maulan, maaraw. Ang hirap-hirap kaya.
Ma'am, grabe ka naman po. Parang pakitang tao lang naman po pala yung ginagawa mo sa content mo.
Ano sa tingin mo, gano'n lang kadali ang magkaroon ng pera? Magtrabaho ka dyan. Panindigan mo talaga na nagpapakandahirap ka sa pamilya mo, no?
Eh, ma'am, sana rin po pinaghihirapan po rin po yung kinikita mo dyan sa content mo. Hindi po yung magagamit ka po ng ibang tao.
Kaya nga. Hindi mo ba alam kung gaano kahirap ang gumawa ng content? Tingnan mo nga, oh. Like, pa-rain na, oh. Pero lumapit ako sa'yo para may content ako. So, anyway, maghahanap na ako ng alcohol kasi I think nadumihan mo pa yung binigay ko sa'yo. Ew. Bye.
Hmm, grabe naman yun. Pakitang tao lang naman pala yung mga content niya. Tinda na ulit ako. Balot! Balot!
Ay, nakakapagod. What a day. Gosh, wala pa akong alcohol. Nakakadiri talaga yung magbabalot na yun. Anyway, baka may good news tayo. Oh my gosh, totoo ba to? Oh, nag-glitch lang tong... Oh my gosh, totoo ba to? Wait lang. Wait lang. Oh my gosh, na-excite ako. Oh my gosh, wait lang. Or nag-glitch lang tong account ko. Ulitin ko, restart ko. Oh my gosh! Ah, ang dami kong followers. Nadagdagan yung mga followers ko. Gosh! Hmm, baka magandang content to ha. Dumami sa isang araw lang, naging one hundred thousand yung followers ko na dumami ng ganito ha. one hundred thousand followers? Oh my gosh. Ang bait niyo po talaga. Sana marami po kayo matulungan. Mm. Ano to? Napakabuti po ng puso niyo. Ay. Oh my gosh. So, dapat balikan ko to yung magbabalot na to kasi for sure, paldo-paldo ako dito sa Meta. Oh my gosh. Okay. Kailangan ko na mag-prepare at mag-isip kung paano ko siya matutulungan ulit. For now, kailangan ko muna mag-beauty rest kasi talaga na-stress ako para bukas sa aking content, fresh na fresh ako. Okay, so rest muna ako.
Perfect na ba to? Yan. Perfect. Yan, kompleto na. Ito ba yung mga kaya? Kasi kailangan ko mahanda yung sarili ko.
Ma'am, ikaw yung mabuting taong tumulong niyo sa magbabalot.
Yes? Yes po, ako po yun.
Napakabuti po ninyo.
Ah, salamat po.
Ah, pwede po ba magpa-picture?
Ah, sige po. Okay naman po. Ayan. Thank you, Kuya.
Salamat po.
Salamat din po sa panonood, ah.
Salamat po, ma'am.
Sige po. Bye po. Ayun. So, nako. Nasaan na kayo yung magbabalot na yun?
Lakas ng ulan eh.
Oh my gosh.
Balot!
Hi! Uy! Huwag ka lumayo! May bibigay ako sa'yo!
Ano yung fake vlogger?
Oh my gosh, buti nakita kita!
Balot!
Hi! Naalala mo ba ako? Ako yung, ako yung last time.
Uh, opo, ma'am. Ikaw po yung vlog vlogger?
Ay, di. Alam mo ba, ito, tingnan mo, may dala ako sa'yo. Pero before that, alam mo, parang nga, upo ka dito. Ayan, upo ka dito, dali, dali.
Hindi na po, hindi na po. Ito na lang po.
Hindi, alam, umupo ka kasi may surprise ako sa'yo. Dali. Para naman hindi ka magtampo. Ayan. So, wait lang ha. Ayusin lang natin. Okay. Hi guys! It's me, your girl Mika. So, guys, um, maraming maraming salamat ha sa mga pinadala niyo sa amin sa Cash G. Kasi talagang, um, ito, kung makikita niyo, ayan no. Ayan, so bibigay natin to kay Kuya. So lahat ng mga inano nyo nandito, pati may mga cash din. So, ngayon kasama natin si Kuya Jeboy. So, hi ka po ulit sa kanila.
Hello po.
Ayan, so guys, kasama natin. So, bibigay natin sa kanya yung mga pinamili natin. So, eto, um, kung mapapansin mo, eto para sa anak mo to. Diba sabi mo, ayan, para naman matuwa yung anak mo. Tapos, and syempre, guys, para naman din si Kuya, kapag na-stress siya, diba, gusto niya mag-relax, binilhan din natin siya ng cellphone. Ayan guys, oh, tingnan niyo, oh. iPhone to, iPhone. So, um, Kuya, deserve mo to. Kunin mo yan. Para naman yung mga kids mo din, nakakapanood, and yung wife mo, and kayo din. So, ayan. Tapos ito din po kayo mga iba. Ayan. So, yung mga damit, mga damit yan. Tapos, eh, syempre, at the same time, eto, kung mapapansin mo, mas kumapal yung cash. Hawakan mo po.
Di ba? Ang kapal niyan. So guys, eto, magpapasalamat sa inyo si Kuya Jeboy. Ano masasabi mo sa mga tulong nila?
Ah, maraming salamat po sa lahat ng tumulong sa akin. Napakalaking bagay po ito para sa akin. God bless po sa inyo.
Ayan. So, God bless sa inyong lahat. At tingnan niyo naman, di ba? Tuwang-tuwa po siya. Malaking tulong po yan sa kanya at sa kanyang pamilya. So guys, sobrang thank you. At sa mga gusto pa po tumulong sa kanya, please send nyo lang po sa ating Cash G dyan sa baba. So, ayun guys, kakausapin ko muna si Kuya Jeboy and magbabanding muna kami. So, sa ulitin guys, bye-bye! Bye-bye ka po!
Bye-bye!
Ayan.
Ah, ma'am, totoo po ba? Akin po lahat to?
Ay, wait lang kuya, kasi syempre, di ba nabibigatan ka. Ipasok mo muna dito ulit. Pasok mo.
Ah, ma'am, maraming salamat po. Ah, laki po tulong ito sa...
Ay, wait lang, nababasa ng ulan, gosh! Tingnan mo naman, no, nababasa ng ulan. Hanggang ngayon pa rin ba, madumi ang kamay mo, nakakadiri ka talaga.
Ma'am, grabe ka naman po. Eh, ginagamit mo lang naman po ako para sa pang-vlog mo eh. Eh, yung mga tulong po ng tao na para sa akin.
Siyempre, saan ka nakakita nagbabalot na ka-iPhone? Okay ka lang. Binili ko to syempre para saan? Para naman mag-upgrade naman yung phone ko. Sa tingin mo, ah, bakit may pang-load ka ba?
Eh, eh ma'am, eh di ba, galing na...
Makakabayad ka ng kuryente. Diba? Hindi to para sa'yo, no? Pati yung mga damit na tingnan mo, oh, pang babae, diba? Sa tingin mo ba, deserve mo magsuot ng ganito even sa asawa at anak mo? Ano pa inaantay mo? Umalis ka na. Ang baho mo, parang ilang araw ka na hindi naliligo.
Ma'am, eh magtitinda pa po ang balot dito eh. Dito po yung tambayan ko eh.
Hindi, umalis ka dun. Nakaka-stress ka lang. Sige na. Ayaw mo umalis. Sige, ako na lang alis. Ang bawa mo, hindi ko matiis. Ew.
Grabe talaga. Ah, sir, dahan-dahan po.
Ah, eh, nakita namin yung ginawa sa'yo ng vlogger ah. Tsaka siya yung trending ngayon dito sa Pilipinas, yung bimigay ng tulong.
Eh,
Tsaka hindi pala totoo yung pagtulong niya. Eh, nakita namin, binawi yung iPhone na binigay, tsaka yung mga mga gamit.
eh, kaya nga eh, tsaka sa totoo lang, pangalawang beses na po niya ako nabibiktima ng ganun eh. Parang ginagamit lang po niya ako para kumita siya ng pera.
Oo. Ano ba talaga yung ginawa ng babaeng yun?
Eh, walang hiya palang vlogger na yun eh.
Kitang tao lang pala.
Eh, ginagatasan ka lang eh para kumita siya tapos wala ka namang mapapala.
Eh, kaya nga po eh.
Yaan mo, huwag ka mag-alala.
Makikita ng taong bayan kung gaano ka bulok yung ugali ng babaeng yun. Kung gaano ka fake yung ugali ng vlogger na yun. Tsaka, meron akong video dito. I-upload ko, tsaka panigurado. Makikita nilang lahat kung gaano talaga ka sinungaling yung vlogger na yun.
Ah, mga sir, maraming maraming salamat po ah.
So, sige, ah, dadaan na kami ha. Maraming salamat nga pala sa pag-entertain mo sa amin. Mauna na kami.
Sige, sige po, sir.
Masyado na malakas yung ulan eh. Ingat ka ha.
Ingat po. Morning.
Ay. Saya, may mga bago akong gamit. And for sure, kapag in-upload ko itong mga, itong content ko kanina, mas madami pa akong ma-receive sa kanila. Wait lang. Nakaka-excite! Mag-upload na ako, mag-edit ako din. Ayan. Ah, ba't ano to? Ba't ang daming notif? Ano to? Yan ang dapat sa'yo. Oh my gosh, nawala din ako. Ang daming followers ko nawala. Yung one hundred thousand na nadagdag last time. Ganon din kadami pati mga luma kong followers. Mapagpanggap ka. Kapal ng mukha mo na kinukuha yung pera na hindi naman dapat sa'yo. Ibalik mo sa amin yung pera. Sino tong mga, sino yung nag-video sa akin? Fake vlogger. Sinungaling. Kapal ng mukha mo. Ah! Oh my God. Oh my gosh, nawalan ako ng followers! Paano na ako ngayon? Gosh, hindi to totoo, hindi to totoo, hindi to totoo! Oh my gosh, paano na yung mga babayaran ko? Kapal ng mukha nila! Ay, nakaka-stress talaga. Kailangan kong mag-unwind para Grabe yun ang...
Balot!
Hoy!
Balot!
Hoy! Buti nandito ka. Sabi na ba, dadaan ka din dito. Halika nga, pumasok ka dito. Dali.
Ah, ma'am, bakit po? Ah, gagatasan mo na po ba ulit ako?
Anong gagatasan? Ano, hindi ka mapakali dyan?
Ah, bakit po ba?
Alam mo ba, dahil doon sa dalawang vlogger na yon, nawalan ako ng mga followers.
<laughs> Eh, ma'am, tama lang naman po ata sa iyo yun eh, kasi
Ah, aba, sumasagot ka pa. Kapal din talaga ng mukha mo, no? Di ko alam kung saan mo nakuha yung kakapalan ng mukha mo.
eh,
Alam mo, kaibigan mo na ba yung dalawang vloggers na yon? Padilit mo nga yung video na yon at ikaw, umupo ka dito, sabihin mo, hindi totoo yon. Halika, umupo ka dito.
<laughs> ma'am, teka lang po, hindi, hindi ko po magagawa yan kasi hindi naman, totoo naman po talaga yung sinasabi ng dalawang vlogger na yun eh.
Upo! Alam ko na, name your price. Babayaran kita ngayon para lang ma-delete yun at ngayon magpapanggap ka na sabihin mo sa kanila na hindi totoo lahat ng yun.
Di, di,
Dali na.
ah, ah, ma'am, excuse me?
Ayan, nandito kayong dalawa.
Ano, sir?
Ah, actually, kanina ka pa namin hinahanap eh, tsaka nagtatanong-tanong kami sa mga kapitbahay mo dito kasi malapit lang daw yung bahay mo eh. Napadaan kami dito sa restaurant.
Hoy, kayong dalawa, kayo nagkalat ng video, no?
Para pag sabihin ko po na kami nga,
Oo naman, talaga. Eh, eh nag-iisa lang naman yung pagmumukhaan yung ganyan.
alam mo, tama lang naman po sa inyo yun eh. Kasi manggagamit kayo, tsaka manggagacho. Ting, tingnan nyo nga. Magbabalot, piniperahan nyo, pinagkakakitaan nyo, ginagawa nyo content. Tapos hindi naman pala totoo yung pagtulong ninyo. Tama ba yun?
Bakit? Kayo din naman mapagpanggap pa. Sa, sa tingin mo ba? Yung paggagawa niyo ng, pag, ng content, ang dami yung views, wala kayong kinita doon?
Sa katunayan yan. Kaya nga kami nandito eh. Kasi gusto namin paabot lahat ng mga tulong na binigay ng tao. Ayan. Ito lahat. Para sa kanya yan. At sinisigurado namin na lahat ng mga binibigay ng mga fans at followers namin ay mapupunta talaga sa kanya.
Ang plastic! Oh my gosh, parang hindi naman totoo. At ikaw, pangiti-ngiti ka, ano nakakatawa?
Plastic? So kami ba plastic? Baka ikaw.
Ang sinasabi mo ako plastic?
Oo. Magagamit.
Tsaka alam mo ba, viral na ngayon si Jeboy. At alam ng taong bayan na pineperahan mo lang siya at ginagawa ng content. Tingnan mo, di ba? Kaya nga bumaba yung followers mo. Tsaka alam mo ba, yung followers namin tumaas.
Ganito na lang. Makipag-collaborate ako sa inyo, kayo din sa akin, tapos papalabasin natin sa madlang people na it's a prank. Like, alam niyo yun, para lang, ano lang, masaya lang. Ganun lang. Di ba uso ngayon ang prank?
Ah, ma'am, pasensya na po kayo ha. Eh, hindi po kasi kami kapamilya eh. Double cards po kami. Kaya, pasensya na po kasi hindi po namin matatanggap. At kahit kailan hindi nang anong gawin mo,
Ha?
at kahit anong gawin po ninyo, hindi po namin i-delete yung video.
Okay. Magkano ba kailangan nyo? Like, one hundred thousand, sabihin nyo. Magkano kailangan nyo?
Sir, naka-live ka po pala. Seven minutes na.
Ano sinasabing live?
Actually, kanina pa ako naka-live at kitang-kita ng mga followers mo kung gaano kasama yung ugali mo. Tingnan mo, marami sa kanila ang inakala nila na mabuting tao yung hinahangaan nila.
Ay, guys, hindi yan totoo.
Pero ngayon, kitang-kita nyo naman guys kung ano pinaggagawa ng vlogger na to. Ito, ito ang hinahangaan ninyo. Ayan.
Hindi pa tayo tapos! Ah! Mm!
Ah,
Ah, uh, nandito nga pala kami para ibigay sa iyo lahat ng to kasi nag-viral yung video mo. Para alam mo ba, huwag kang mag-alala kasi totoo yung pinapakita namin sa'yo. Tsaka lahat ng mga tulong na binibigay ng tao, sinisigurado namin na makakarating talaga sa'yo. Kaya ayan, mga damit tsaka mga regalo, pinapaabot ng mga followers namin.
ah, mga sir, maraming salamat po ah. Kasi sa panahon ngayon, may totoong vlogger pa po pala na hindi fake.
Siyempre naman. Tsaka isa pa, samahan mo kami mamaya sa bangko kasi mag-withdraw tayo ng pera.
<laughs> Sir, walang galang na po ah. May bubble gum pa po ba?
At saka isa pa, mamaya sasamahan mo kami sa bangko ha, kasi merong nagbigay ng one hundred thousand.
<laughs> Teka, teka lang sir. Ang laking pera po nun ah.
Oo. At saka marami kasing humanga sa story ng buhay mo eh. Lalong-lalo na, maaaring mabago nito yung buhay mo. Makakapagsimula ka ulit, gagamitin mo ito sa tama yung pera na binibigay ng mga netizen.
Eh, syempre, <laughs> syempre naman sir. Ito naman. <laughs> Sir po.
Yung mga tao.
Ah, sige po sir.
So, paano? Iuwi mo na yan ha. Tsaka, kung gusto mo, kumain muna tayo dito sa resto.
Ah, hindi na po sir. Okay na po ako. Uwi na po muna ako. Salamat po ah.
Ingat ka ha.
Salamat.
Feel mo ang bawat eksena.